Isang magandang magandang gabi po sa ating lahat, mga kabarangay. So, ayan po, napakagandang bill niyan. House Bill number 3533. Mga barangay officials magiging parang regular employee na o empleyado na po ng gobyerno. Siyempre po, bago tayo magpatuloy, mga kabarangay, ang aking pong pag-aanyaya sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick ang notification bell at all para palagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Isa nga po nga napakagandang bill, mga kabarangay, House Bill number 3533 na isinusulong po ni Congressman Dy, na kung saan po ang mga punong barangay ay tatanggap ng sahod na katumbas ng sa isang miyembro ng Sangguniang Bayan sa kanilang munisipalidad o lungsod. Samantala, ang mga miyembro ng Sangguniang Barangay ay tatanggap ng 80% po ng rate o ng nasabing rate po ng barangay captain. At ang barangay secretary at treasurer naman po ay 75% po ng nasabing halaga. So malaki-laki po yan, mga kabarangay, lalong-lalo na sa mga katulad po dito sa aming syudad, isang napakaunlad po na syudad, ay malaki-laki po yung sahod ng aming mga city councilors dito. So mabuhay yung mga kapitan namin dito sa aming lungsod. At dahil po, ayon po kay Congressman Dy, ang mga barangay officials po natin ay talagang napakalaki po ng ginagampanan ng trabaho. Lalong-lalo na po yung mga barangay captain. Sila po yung <laughs> mga tumatayong mga legislative, executive at judiciary na. So nasa kanila na po lahat yung function po. Sana nga po ay mabilisan na na maipasa po ang batas po na ito ni Congressman Dy para naman po sa ikauunlad lalo ng mga barangay. Siyempre po, eh, sisipagin yung ating mga barangay officials kapag yan po ay naging ganap na batas na. At ngayon pa lamang po, siyempre binabati na po natin yung ating mga barangay officials. Ano po? At yan, tiyak po na sigurado marami po yung maiengganyo na lumaban <laughs> kapag dumating na po yung barangay at SK election. So pwede na pong lumaban dyan Yung mga talagang may mga pinag-aralan, yung mga may kakayahan na talaga. Kasi nga po, dahil napakaliit lang po ng honoraria ng isang barangay captain, kaya kahit po gustong lumaban ng iba ay siyempre po practically, mas inuuna nila yung kanilang mga profesyon. Siyempre po, para naman yan sa kanilang mga pamilya. Pero kapag yan po ay nangyari, mga kabarangay, isipin mo, eh, talagang napakaganda po para sa isang barangay officials. Kalakip din po sa batas na yan, kasama din po yung mga iba't ibang mga benepisyo pa, kagaya po ng mga medical at pension ng mga barangay official natin. Yes po, kakaroon po sila ng retirement benefits. So, ayan po, sa mga nakaupo, sana ay lagi po o mas higit po ninyong pagbutihin ang inyong trabaho sa inyong posisyon, sa inyong panunungkulan. Dahil yan nga po ay talagang malaking tulong po yan para sa inyo. Alalahanin po ninyo na may darating po na halalan. Ayon sa batas, RA 12232, November 2, 2026 po, magkakaroon ng barangay at SK election. So, sayang naman po kung kayo <laughs> ay hindi makikinabang sa batas po na iyan, sakasakaling maaprubahan yan bago po magkaroon ng halalan.